Ay, kala ko madulas, hindi pala. Graba pala eh. Ito na ang tinatawag na sa kuan sa Norzagaray. Quarry, quarry to kami pumasok. Aalamin lang namin to kung ano ang madadatnan namin sa dulo kasi may nasundan din kami na mga parang maliligo din sila eh. Kaya ngayon, sunod tayo sa kanila kung anong pupuntahan nila. Dinidiscover lang namin to, dinidiscover lang namin. Discover ang daan. Mukhang okay ang pupuntahan namin. Wow. Dito tinatambak ang ginagawang semento. Wow. Oo, yan ang daan ng semento. Wow pala ang daan. Ay, hindi, hindi madulas. Hindi kasi ano to eh, ah, semento yan eh. Ayun. Dito may nakagwardiya rin dito ng mga pulis. Ano ang madadatnan natin? Barangay. <laughs> Ano ba to? Barangay? Dadatnan namin. Ano bang makikita namin dito? Pauwi rin ba to? Wala talaga. Quarry talaga kan. <laughs> Parang wala naman kami <laughs> mararating dito. <laughs> Mm-mm. Parang bumalik lang yata tayo dito ah. Pinauna pa talaga kami, hindi naman namin alam ang daan. <laughs> Barangay na to. <laughs> Dito, dito, dito. Kunwari, kunwari magkaano lang tayo. May ano pa pala dito? Ay. Ah, may ito, may mga babaan pa talaga.
Ano kami
Picture. Ito na po ang aming na-discover dito sa loob. Na-discover dito sa loob. Itong kaliwa na sinasabi niya, maganda rin daw dito. Pero mas magaganda pa raw doon sa unahan. Dito, tingnan lang natin kung ano ang makikita natin dito kung may mga tao dito. Yan, mayroon din. Ayun, mga tricycle. Mayroon din pala dito sa loob. Ay, di mas maganda pala dito kasi doon ano na lang. Oh, ganun pala yun. <laughs> Ganun pala dito ha, ang daming tao. <laughs> Nag-uuling. Uuling sila. Ang dami palang tao dito. Pero ang lakas ng agos ha, nakakatakot. Ito pa yung na-discover namin dito sa loob. Mayroon pa palang malawak dito. Balik ulit tayo sa kabila naman. Discover pa ulit tayo dun sa unahan kasi sabi mayroon pa. Ayun, nag-uuling sila. Balik tayo. Mas magaganda pa raw doon sa unahan. Pero pwede na rin tayo dito. Pero pwede na rin tayo dito.
Ang ganda sa
Hmm. Dito man, picture tayo dito.
Ang gagawin dito.
Picture nga. Ito po ang mga nadidiscover namin. Walang magandang picture. Ah, may mga bahay din dito kaso tinangay din. Ayan, may mga cottage din dito pero mga tinangay din sila ng baha.
Tingnan mo, ano lang, bawal na lang.
Ha?
Bawal na lang.
Saan?
Yun, may motor.
Bawal ng ano?
C R.
Ah, C R.
Oo, yun, bawal na lang.
Oo. Yung puro kawayan talaga dito.
Ay mga padi. Pero makikita nyo dito mga padi, mga mga basura pa rin, marami pa rin mga basura dito. Mga styro po, ah, styro, mga pinaglagyan ng pagkain. Nakita nyo kanina marami pa rin mga naliligo dito. May sikreto pa pala dito na paliguan. Hindi mali ang aking pagkaakala na may mga paliguan pa dito. Mahaba dito, mahaba pang mahaba pang lugar na mapapaliguan. Pero sa ngayon, maano pa yung kuan, yung tubig ma malakas, tapos iba yung kulay ng tubig, hindi siya malinis. Pero marami pa rin mga naliligo. Ayan, tingnan natin doon. Ito, maganda pala dito ang tambayan. Kasi dito may mga bahay din. Pero nung nagkaroon ng trahedya, nagkaroon ng baha, yan, nalimas ang lahat ng lahat ng bagay dito. Yung mga bahay-bahay, yun, mga nalimas dito.
Ito lang dito.
Ayun, mga bowl na lang ang natira. Yun, oh. Ayun, ito bahay to. Kasi mayroong hagdan. Pero tingnan nyo naman, wala nang napakinabangan. Nalibas yan yung lahat bahay-bahay dito. Ay, may mga gabi. Wala na mga bahay-bahay dito, mga giba na.
River Vlog. <laughs> River Vlog kami ngayon. <laughs> Yun lang lahat ang pinuntahan namin, mga mga river lang. Pero tingnan nyo ang kulay ng river, ng tubig. Kulay putik pa. Pero doon, saka doon sa unahan, sa unahan na yon, doon lang naririnig kayong kantahan. May mga naliligo, maraming mga naliligo, pati dito sa kabila. Pero may pupuntahan pa kami doon sa unahan, mas maganda pa raw doon. Kaya puntahan natin. Ito pa po yung dulo na aming pinuntahan. Nakapasok na naman kami ng isang daanan. Ito naman ang bumungad sa amin. Mayroon din pala dito mga cottage. Oh. May mga cottage din pala dito sa loob. Tapos marami rin kangkungan, no? Daming kangkong. Ayan pa pala ang mga paliguan dito. Malakas nga lang yung current ng ilog. Delikado para sa mga bata na maligo dito. Kailangan mayroong mga magulang na naka nakagabay sa kanila. Kasi tingnan nyo yung ilog, ang lakas. Ang dami rin palang naliligo dito. Ayan, nagkukuha-kuha siya. <laughs> Oo.
Pero ito, delikado kapag ito magtatawid.
Oh, kita. Ayun po ang aming river trip ngayon. Mga na-discover namin na mga pwedeng paliguan ng mga gustong mamasyal, ng mga malalapit lang natin na mga pasyalan. Dito lang to sa Norzagaray. Likod ng quarry ng Norzagaray, dito lang to. Yung hindi pa nakakaalam na may mga paliguan dito. Maganda pa pala dito, maluwag. Ayun mga padi, yun po yung mga... Ah, kung ito po ay nagustuhan nyo, yung mga video ko, mga padi, huwag nyo naman po kalimutan na mag-iwan ng like at share at subscribe. Yun po, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po.